So tinanong ko siya kung magkano inabot yung setup dito. Ayaw pa sabihin nung una. Sabi ko, check mo na kasi hindi rin niya alam. Kumbaga hindi na rin niya alam kung magkano na nagastos kasi hindi niya na daw na-track. So binalikan niya, umabot na sa 1.6 million. Labas yung motor ah, hindi kasama yung tmax. So kung titignan mo, halos kahalaga or mas mahal pa sa CBR to, di ba? Setup pa lang nito mga brokis, isang brand new na CBR na. Dagdag ka na lang ng 100,000. <laughs> What is up, brokies? Torque here again. We are back with another video. Yes, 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 we are back. So, dali na natin tong motor kay Jeff. Sorry na natin. Ganda talaga. Kaaliw. Minsan na naman may isip mo na napakasarap mag start ng motor ng hindi maingay, ano? <laughs> Wala ka masyadong iniisip na kung anik-anik. Di ba? Galaw ko ata yung setup ng ano ko. May recording. So yun, samahan nyo ako, balik lang natin to. Tapos may papadala sa atin siyang isang motor, XSR ata. That's for sale. So probably we'll do a walk around video. Tapos check natin kung magkano. Hindi ko pa alam yung details eh. Pero yun, last ride natin sa X-Max. Ay, X-Max tuloy. tmax pala, tmax. Let's go! May charger pa, oh. Galing. Kulit nito mga to, oh. Naka-stop na eh. Isang magandang ehemplo, kuya. <laughs> Kaysa mag-cause pa ng traffic pag hinarangan mo, di ba? Bait ni kuya. Bihira yan, ah. Alam mo tong motor na to, mga brokis, hindi ko alam kung kailan malalabas tong video na to, pero probably this is the last video for this tmax series. <laughs> <laughs> tmax episodes natin, no? Upgrades nito, inabot ng mga nasa 1.6M. Si Jeff kasi, mga brokis, yung may-ari nito, siya din yung kinuhanan natin ng CBR, di ba? Ano?
Hindi naman siya mayabang eh. Talagang sadyang mahilig lang siya mag-setup ng kung ano-ano. Even before naman, tinanong ko siya. Kotse, SIR, mga ganyan. Kumbaga hilig talaga niya kahit yung pickup niya, di ba? So tinanong ko siya kung magkano inabot yung setup dito. Ayaw pa sabihin nung una. Sabi ko, check mo na kasi hindi rin niya alam. Kumbaga hindi na rin niya alam kung magkano na nagastos kasi hindi niya na daw na-track. So binalikan niya, umabot na sa 1.6 million. Labas yung motor ah, hindi kasama yung tmax. So kung titignan mo, halos kahalaga or mas mahal pa sa CBR to, di ba? Setup pa lang nito mga brokis, isang brand new na CBR na. Dagdag ka na lang ng 100,000. <laughs> Isipin mo yung preno nito, Brembo. Brembo na hindi basta-basta, labas natin yung details dyan. Tapos yung OZ Racing nito, ito yung mga pang R1 eh. 'Di ba? So kumbaga kahit may pambili ka ng pang R1, i-convert mo pa yan. Hindi naman basta plug and play yan. Kasi yung stock nga nito, as I've said, 15s. Kakabitan mo ng 17s, 'di ba? So, tapos yung gulong nito, Rosso por Corsa. Kahit ipangdiinan mo sa banking-bankingan to, palag-palag to, di ba? In short, talagang wala kang sa totoo lang, wala kang sinusunod na concept to eh. Kunwari, ano ba to? Thai concept ba to? Or ano bang concept meron to? Hindi mo nga alam kung ano eh. Kumbaga siya, kung anong matripan niya, di ba? Na ang ganda ng kinalabasan. Yung exhaust nito, kung maririnig mo, hindi siya ganun ka-OA yung tunog. Eh, ba't ba ako dito dumaan? Sabi ko, magsusumulong ako. Pero, ano, class yung tunog nung exhaust niya. Japan. All the conversions that they've done here, talagang hindi basta-basta eh. Tsaka pagkasablay, delikado, pwede mong ikamatay. Lalo na, kunwari, yung sa gulong. Kung mali yan, deads ka. Yung sa suspension nito, mga brokers, yung Öhlins nito, harap likod. Yung Öhlins sa harap, that's designed for Yamaha R1, di ba? So kung sablay yan, Medyo deads ka talaga. Diba? So talagang etong motor na to eh kahit may pera ka, alam mo yun, mahirap siya buuin. And kailangan meron kang proper team or people around this build. Kasi, as I've mentioned, there would be conversions or, alam mo yun, yung mga unusual na changes na ginagawa sa motor. Kunwari, sa chain. Di ba? Hindi naman yan lagi makikita mo sa mga maxiscoot. Pero Sir J nga, basta yung shop niya, lalabas natin dyan sa comment section sa baba or sa description. They've been doing this since 2016 ba? Tama ba? Yung ibang ginagawa nila ng chain, AK550. Sarap din ng bike na to eh. Kumbaga, pag gusto mo ng power, bibigay niya. Kasi walang kainit-init. Di ba? Sabi ko nga itong bike na to, may mga modifications siya na hindi ano eh, hindi normal. Pero the good thing is, quality yung pagkakagawa. Meaning, hindi ka basta-basta madidisgrasya or something. Ako, nagagamit ko siya. Hindi ko naman siya nalayo. Pero, kumbaga mafe-feel ko eh, which is parang normal pa rin na scooter. <laughs> Kumbaga, sabi ko nga sa other videos natin, functional pa rin yung motor. Hindi yung parang mahirap na siya gamitin kasi modified yung ganyan, sasayad-sayad. Hindi, walang ganun eh. Wala akong maramdaman eh. So, napakalupit ng mga nag-build dito. Shoutout sa inyo. Galing, magaling. Sa modifications na ginawa, parang hindi naman ganun kamahal yung nasingil sa kanya. Parang nasa 150 lang ba? Pero, ano yun ah, kumbaga medyo malala yung mga ginawa dito na katulad nung 17s na mags nito. Ito lang ata ang tmax na nakaganon eh. Diba? One of one. <laughs> Magaling, magaling. Astig. Astig siya, astig.
So ngayon, isusoli na natin sa... Pero sa totoo lang mga brokis, ano, after ko itong magamit, kasi hindi naman tayo masyadong nag-i-scooter eh. Mas gusto ko siya kaysa sa XADV ah. Hindi naman dahil naka-chain na or and all, pero ewan ko, parang mas feel ko lang ang itong tmax. Pero after ko nga siya magamit, as I was saying, ano, parang nakaka-excite magmotor, alam mo yung ganun, <laughs> na-relax. Malayo syempre, in terms of power, kung galing ka sa sports bike, malayo syempre. Yung sabi mo, wala siya nung lula factor and all. Pero enjoy siya gamitin. Kahit may angkas ka, 'di ba? Parang ang sarap magkaroon ng ganito sa garahe mo eh. Kasi sabi ko nga, you will have this bike na alam mo yun, anytime pwede mong gamitin. Kasi sa totoo lang, kunwari yung KTM nung nasa akin, hindi ko nga magamit eh. Hindi ko nga mapastart eh. <laughs> Kasi napakaingay eh, which is kasalanan ko naman, ano. Pero my point there is, parang solid magkaroon ng ganitong motor. Yun lang, no? Let's see, let's see. So, nandito na tayo mga brokis, kila Jeff. Susi, bigay natin sa kanya. Iwan ko na dyan. Dito na ang price possession mo. Yung susi nasa loob ah.
May nakipag-trade na ba?
Ha?
May nakipag-trade na.
Nang ano?
Dok mo. <laughs>
<laughs> Wala.
Inilagay ko lang to para masama sa picture.
Ah, sige. So, ito yung isang motor na gagamitin natin mga brokis. But this is up for sale. Ano, XSR ano to?
900, 2019.
2019. So, XSR 900 na 2019. Again, we'll do a quick walk around with this bike. Tapos, magkano benta?
Asking 500.
So, asking nito 500,000. Basta, mag-video tayo pagka ano, pakita natin sa inyo. So, ito na muna ang ating gagamitin. Ang ganda ng bike. Eh, ang ganda. Sabi ko nga na, ano, parang ang sarap magkaroon ng ganito sa garahe, no? Sobrang relax lang, pero pagka kailangan ng power, nandun.
Lakas din eh, no?
Oh, enjoy. Sinasabi ko sa kanila, ito si, sabi ko, ito si Jeff, walang kayabang-yabang yan. Ayaw nga isabihin kung magkano nagastos niya eh. Diba? Pero solid, solid bike. Ako kung tatanungin niyo ako, gagawin ko ba yung ganitong setup? Hindi, wala naman tayong panggastos na gano'n. <laughs> Kumbaga, yung gagawa ng ganitong setup, yung nakakaintindi, may lakas ng loob.
Kasi hindi basta-basta yung bibitawan mong pera dito eh. Tsaka kahit may budget ka, hirap din eh. 'Di ba? Dapat sabi ko nga may proper team na gagawa, 'di ba? Katulad sila Sir Jay. Kasi yung mga ganyang conversions, yung mga modifications na ganyan, pag mali ang titira, delikado yan, nakakamatay. 'Di ba?
Oo naman. Isang sukat lang na mali dyan.
<laughs> Correct. Kasi gulong yan eh. Kahit anong sabihin mong ano yan, gulong yan. <laughs> 'Di ba? Kahit sabihin mo OZ Racing ba yan, naka Rosso 4 Corsa ka, kung mali yung pagkakasalpak dyan, boy, <laughs> patay ka. <laughs> Even sa preno, di ba?
Hmm.
Basta napakalupit, napakagandang bike. Salamat sa pagpapa-experience. Na ano ako eh, sinipag akong magmotor bigla eh, nung may ganyan eh.
Sarap sakyan eh.
Oh, sarap, masarap. So yun lang mga brokis, ano. We'll end the video here. Again, visit nyo lang si Jeff sa iFixit dito sa Riverbanks. Gagawa ng cellphone, laptop, lahat naman ginagawa, no?
Hmm.
They also have brand new phones there. Para madadagdagan yung mga iaano nating motor. <laughs> Ayun lang, boy. Thank you, thank you, ah.